Quarter 3, Aralin 5. Mga kasanayang pang-akademik, mekaniks sa pagsulat, paggamit ng angkop na mga salita sa pagpapahayag ng mga ideya at pagbuo ng talata. Mga layunin. Nauunawaan ang tekstong ekspositori gamit ang mga kasanayang pang-akademik. Una, natutukoy ang paksa, layon at ideya sa teksto. Ikalawa, naiisa-isa ang mga platform at katangian ng mga tekstong pampahayagan. Ikatlo, nakapagtatala ng mahalagang impormasyon katulad ng narinig at direktang sinabi mula sa interview, direktang sipi mula sa nabasa, paraphrasing sa mahalagang detalye at ideya mula sa teksto. At panghuli, naipaliliwanag ang mahalagang ideya at detalye gamit ang diksyon, estilo, transisyonal at kohesiyong gramatikal at kaangkupan ng salita at ideya na nais iparating sa mambabasa. Bago tayo tumungo sa ating aralin, ay magbalik-aral muna tayo. Pagkakaiba at pagkakatulad. Gamit ang Venn diagram, talakayin ang pagkakaiba at pagkakatulad ng awit at korido. Salaysay talakay. Pangkatin ang mga mag-aaral sa klase sa lima. Bawat pangkat ay gagawa ng isang talata na magsasalaysay sa mga isyung panlipunan sa kasalukuyan. Hayaang magtanong, tanong o magsaliksik ang mga mag-aaral. Pagkatapos, ipaulat sa bawat pangkat ang kanilang mga nakalap at nabuong talata. Tandaan, ang kasanayang pang-akademiko ay isang mahalagang kasanayan para sa mga mag-aaral. Ito ay nagbibigay daan sa atin na maunawaan at masuri ang mga teksto na may kaugnayan sa ating pag-aaral. Sa pagbuo ng kasanayang ito, mas magiging epektibo tayo sa pag-aaral at pag-unawa sa mga akademikong teksto. May mahalagang bahaging ginagampanan ng pagbasa sa paghahasa ng talino ng tao. Kailangan ang maunawa ang pagbasa tungo sa ganap na pag-unawa ng anumang disiplinang saklaw ng kaalaman ng tao. Kaugnay nito, dapat mabatid na ang pagbasa ay isang makrong kasanayang binubuo ng mga kaugnay na kasanayan. Sa madaling sabi, may mga kasanayang kailangan linangin upang maging epektibo na mambabasa. Sa akademikong pagbasa, may mga tiyak na kasanayang kailangang malinang upang ang pagbabasa ay maging higit na kawili-wili at produktibo na karanasan para sa sinuman. Isa sa mga tiyak na kasanayang ito ang pagtukoy sa hulwaran ng organisasyon ng teksto na tinatalakay na sa naunang leksyon. Kasanayang mahalaga sa akademikong pagbasa: pagkilala sa salita, pag-unawa sa salita, tulin sa pagbasa ng tahimik, yumayaman ng talasalitaan, naging mapanuri sa pagbasa at pagpapahalaga, sanay bumasa sa pagitan ng mga linya, nakapagsusuri ng mga material upang makuha ang mga pangunahing kaisipan at layunin, matutong gumamit ng graph, mapa at chart, at marunong gumamit ng mga sangguniang aklat. Paghawa ng bokabularyo sa nilalaman ng aralin. Panuto, ayusin ang mga salita at bigyan ng sariling pagpapakahulugan. Una, ito ay ideya at detalye.
Ang ideya at detalye ay ang pangunahing kaisipan habang ang mga detalye ay ang mga piraso ng impormasyon na nag-uugnay at nagpapalakas sa ideyang iyon. Ikalawa, layunin. Ang layunin ay nagbibigay ng direksyon at motibasyon. Makatutulong ito sa pagpaplano ng mga hakbang upang makamit ang nais na resulta. Ikatlo, tono at pananaw. Ang tono ay ang damdamin o mood na ipinapahayag sa isang teksto. Ang pananaw naman ay tumutukoy sa perspektibong ginagamit sa pagsasalaysay. Mahalaga upang maipahayag ng wasto ang mensahe at damdamin ng kwento o argumento. Ikaapat, lagom. Ang lagom ay isang buod ng pinaikling bersyon ng isang mas mahabang teksto na naglalaman ng mga pangunahing ideya at impormasyon. Ikalima, konklusyon. Sa konklusyon, inihahatid ang mga pangunahing ideya at sinusulong ang mga pangwakas na mensahe na maaari magbigay ng panibagong pananaw o hakbang na dapat isaalang-alang. Pagproseso ng pag-unawa. Kinagigiliwan ko. Gamit ang mga larawan, ano ang inyong kinagigiliwang panooring programa? Ipaliwanag kung bakit ninyo ito kinagigiliwan. Basahin ang komentaryong pangradyo na ito kaugnay ng issue sa Montero ng Mitsubishi. Radyo Opinyon, panuto. Pagkatapos mabasa ang isang komentaryo ng mga komentarista, alin sa mga ito ang nagsasaad ng positibo at negatibong pananaw? Isulat sa puso ang positibo at sa kahon ang negatibo. Komentaryong panradyo. Ang komentaryong panradyo ayon kay Elena Botkin-Levy, coordinator ng Zumix Radio, ay ang pagbibigay ng oportunidad sa kabataan na maipahayag ang kanilang mga opinyon at saloobin kaugnay sa isang napapanahong isyu o sa isang isyung kanilang napiling talakayin at pagtuunan ng pansin. Ang pagbibigay opinyon ayon kay Levy ay makatutulong ng malaki upang ang kabataan ay higit na maging epektibong tagapagsalita. Ilan sa mga paksang madalas na talakayin ay ang mga sumusunod: politika, mga pangyayari sa isang tiyak na lugar, mga pagdiriwang sa Pilipinas, katayuan ng ekonomiya ng Pilipinas, mga interes at makabuluhang bagay para sa mga inaasahang tagapakinig.
Narito ang maaaring gamitin sa pag-sasaliksik. A. Survey. Gumagamit ng survey upang malaman ang mga nais mabatid na impormasyon mula sa programa. Ang sumusunod ang ilan sa mga posibleng lamanin ng isang survey. Una, multiple choice. Ito ang mas mabilis sa paraan ng pagpapasagot sa isang survey. Ikalawa, pagkilala sa mga sinasang-ayunan. Bukod sa simpleng multiple choice, maaari ring maglagay ng listahan na nagpapahayag ng kanilang mga sinasang-ayunan at di sinasang-ayunan. Ikatlo, Likert scale. Ito ay isa sa paraan kung papaanong sinusukat ng isang tao ang sarili niya. B. Panayam. Ang mga gawaing ito ang mga pangunahing batis o impormasyon. Maaaring kumonsulta sa mga libro o sa internet, subalit mas makatotohanan ang impormasyon na mga manggagaling mismo sa isang mapagkakatiwalaang batis bago makasulat ng isang dokumentaryong panradyo. Narito ang mga dapat tandaan. Una, magsaliksik ng mga impormasyon. Ikalawa, huwag kalimutang banggitin ang mga personalidad na binanggit sa mga detalye upang ipakita ang kredibilidad ng iyong sinulat. Ikatlo, magkaroon ng malinaw na pagkapasya sa paksa. Telebisyon ng buhay, ikatlong araw. Dokumentaryong pantelebisyon, mga palabas na naglalayong maghatid ng komprehensibo at estratehikong proyekto na sumasalamin sa katotohanan ng buhay at tumatalakay sa kultura at pamumuhay sa isang lipunan. Ang pahayagan o dyaryo ay isang uri ng paglilimbag na naglalaman ng balita, impormasyon at patalastas. Karaniwang inilalathala ito sa mga imprenta at mabibili sa mababang halaga. Ang mga pahayagan ay maaaring pangkalahatan o may espesyal na interes at kadalasang inilalabas ito araw-araw o lingguhan. Ilang bahagi ng pahayagan. Una, teksto. Ito'y pangunahing bahagi ng pahayagan na naglalaman ng mga artikulo, balita at opinyon. Ikalawa, mga larawan. Ginagamit ang mga larawan upang ipakita ang mga kwento o impormasyon. Ikatlo, mga patalastas. Ito'y mga anunsyo o reklamo na nagpapakilala ng mga produkto o serbisyo. Ikaapat, tudling ng pagpapayo. Mga payo o opinyon mula sa mga eksperto o manunulat. Ikalima, ulat panahon, impormasyon tungkol sa klima at panahon. At ikaanim, mga tala ng mga palabas. Ito ay naglalaman ng mga palabas sa pelikula, teatro, shopping mall at iba pa. Paglalapat at pag-uugnay. Pabaong pagkatuto. May mga ekspresyong nagpapahayag ng konsepto ng pananaw. Kabilang dito ang ayon, batay, para, sang-ayon, sa, kay. Ganoon din sa paniniwala, pananaw, akala ko, ni, nang, at iba pa. Inihuhudyat ng mga ekspresyong ito ang iniisip, sinasabi o pinaniniwalaan ng isang tao, tulad nito. Ayon, batay, sang-ayon sa 1987 Constitution ng Pilipinas, ang Pilipino ang pambansang wika at isa sa mga opisyal na wika ng komunikasyon at sistema ng edukasyon.
May mga ekspresyong nagpapahiwatig ng pagbabago o pag-iiba ng paksa at o pananaw, tulad ng sumusunod na halimbawa. Gayunman, mapapansing di tulad ng naunang mga halimbawa na tumitiyak kung sino ang pinagmumulan ng pananaw, nagpapahiwatig lamang ng pangkalahatang pananaw sa sumusunod na halimbawa. Sa isang banda. Sa kabilang dako, mabuti na ring sigurong nangyari iyon upang matauhan ang mga nagtutulog-tulugan. Mga konseptong may kaugnayang lohikal. Una, dahilan at bunga o resulta. Nagpapahayag ng sanhi o dahilan ang dahilan ng isang pangyayari. Nagsasabi naman ng bunga o kinalabasan ang resulta nito. Halimbawa, natuto siya ng husto dahil nag-aral siya ng mabuti. Ikalawa, paraan at layunin. Ipinakikita ng relasyong ito kung paano makakamit ang isang layunin o naiisipan sa tulong ng isang paraan. Tingnan ang halimbawa. Halimbawa, nag-aral siya ng mabuti nang sa gayon ay matuto ng husto. Ikatlo, paraan at resulta. Nagpapakita ang relasyong ito kung paano nakukuha ang resulta. Halimbawa, sa matiyagang pag-aaral, nakatapos siya ng kanyang kurso. Ikaapat, kondisyon at bunga o kinalabasan. Maihahayag ang relasyong ito sa dalawang paraan. Una, tumbalik o salungat sa katotohanan ang kondisyon. Halimbawa, kung nag-aral ka lang ng mabuti, sana natuto ka ng husto. Pagninilay sa pagkatuto. Punan ng patlang sa bawat bilang upang mabuo ang kaisipang isinasaad. Una, sa pamamagitan ng mga problema sa radyo. Ikalawa, sa panonood ng mga palabas pantelebisyon. Ikatlo, sa pagbabasa ng mga balita at impormasyon sa pahayagan. Pagsusulit o pagtataya, ikalimang araw. Saysay buod. Panuto, gumawa ng isang komentaryong sanaysay na tumatalakay sa isang napapanahong issue sa kasalukuyang panahon. Gawin ito ayon sa pamantayan. Una, dalawang talatang sanaysay na nagbibigay puna o nagsasaad ng iyong sariling pananaw sa larawan. Ikalawa, gumamit ng mga salitang nagsasaad ng konsepto sa pananaw at konseptong may kaugnayang lohikal. Maraming salamat sa inyong pakikibahagi.